Si Diamond Phillips ipinanganak bilang Lu Diamond Upchurch noong ika-negatibo labimpito ng Pebrero. Isang libo, siyam nadaan at anim na put ay isang Amerikanong aktor at direktor. Isa dalawa sumikat siya dahil sa papel niya sa pelikulang Labamba bilang Richie Valens. Nakakuha siya ng nominasyon di Golden Globe Award bilang sumusuportang aktor para sa papel niya sa Stand and Deliver at isang nominasyong Tony Award para sa papel niya sa The King and I. Kilala rin siya sa mga pelikulang Courage Under Fire, Che, and Love Takes Wing. Lou Diamond Phillips, Agosto 2007, Kapanganakan, Lou Diamond Upchurch, Labimpito Pebrero, isang libo, siyam na daan at anim na put dalawa, edad anim na put isa. Subic, Pilipinas, trabaho, aktor, direktor, aktibong taon, isang libo, siyam na daan at walumput apat, kasalukuyan, asawa, Julie Cipher, isang libo, siyam na daan at walumput pito, isang libo, siyam na daan at siyam na po. Kelly Phillips, isang libo siyam na daan at siyam naputapat dalawang libo at pito. Yvonne Marie Boismir, dalawang libo at pito kasalukuyan. Interface, isang libo siyam na daan at walumput apat. Trespasses, isang libo siyam na daan at walumput anim. Labamba, isang libo siyam na daan at walumput pito. The Three Kings, isang libo at walumput pito, Miami Vice, T, kabanata, Red Tape, isang libo at walumput Dakota, isang libo at walumput Stand and Deliver, isang at walumput Angel, Young Guns, isang at walumput Disorganized Crime isang libo sham nadaan at walumput sham renegades isang libo sham nadaan at walumput sham yong ay isang libo sham nadaan at sham napu a show of force isang libo sham nadaan at sham napu the first power isang libo sham nadaan at sham napu harley isang libo sham nadaan at sham napu The Dark Wind, isang libo siyam na daan at siyam na put isa. Ambition, isang libo siyam na daan at siyam na put isa. Sesame Street, isang libo siyam na daan at siyam na put isa. Monster si na mirror celebrity. Avenue Z Afternoon Tea, isang libo siyam na daan at siyam na put isa. Shadow of the Wolf, isang libo sham na daan at sham na put dalawa. Extreme Justice, isang libo sham na daan at sham na put tatlo. Wind in the Wire, isang libo sham na daan at sham na put tatlo. Dangerous Touch, isang libo sham na daan at sham na put apat. Shook City, isang libo sham na daan at sham na put apat. Boulevard, isang libo sham na daan at sham na put apat. Teresa Statoo, isang libo sham nadaan at sham naput apat, Override. T, isang libo sham nadaan at sham naput apat, The Warfront. T, isang libo sham nadaan at sham naput lima, Teresa Statoo, isang libo sham nadaan at sham naput lima, Underdo, isang libo sham nadaan at sham naput anim, Courage Under Fire isang libo siyam na daan at siyam na putanim. The Big Hit, isang libo siyam na daan at siyam na putwalo. Another Day in Paradise, isang libo siyam na daan at siyam na putwalo. Spin City, T. Kabanata, An Officer and a Gentleman, isang libo siyam na daan at siyam na putwalo. Brokedown Palace, isang libo siyam na daan at siyam na putsyam. Orion Scope. The Grip of Christ. Teague. Isang Libo, Shamna Daan, at Shamna In the class of his own. Isang Libo, Shamna Daan, at Shamna Putsham. Bats. Isang Libo, Shamna Daan, at Shamna In a class of his own. Teague. Isang Libo, Shamna Daan, at Shamna Picking up the pieces. Dalawang Libo. A better way to die. dalawang libo. Supernova, dalawang libo. Route anim na daan at anim na put anim, dalawang libo at isa. Nightclub, dalawang libo at isa. Hangman, dalawang libo at isa. Wolf Lake, T, dalawang libo at isa. Night Visions, T Episode, Dead Air, dalawang libo at isa. Absolon dalawang libo at isa, dalawamput apat, T, dalawang libo at dalawa, panauhin, Lone Hero, dalawang libo at dalawa, Stark Raving Mad, dalawang libo at dalawa, Malevolent, dalawang libo at dalawa, George Lopez, dalawang libo at tatlo, Hollywood Homicide, dalawang libo at tatlo, Redwater, T. dalawang libo at tatlo. Reisa Cero C, si. Kids Ten Commandments, dalawang libo at tatlo. Panauhin, Gone But Not Forgotten T, dalawang libo at apat. The Trail to Hope Rose T, dalawang libo at apat. Murder at the Presidio T, dalawang libo at lima. Jack Bobby T, dalawang libo at lima. Alien Express, TV, 2005, The Triangle, TV, 2005, Striking Range, 2006, Low Order, Special Victims Unit, T, Kabanata, Fault, 2006, Victor Paul Gitano, Ma Am Tatlo, 2005, 2010, Aquaman, 2006, El Cortez. Film. Dalawang libo at pito. Fingerprints. Dalawang libo at pito. Yes, to ask, T. Dalawang libo at pito. Termination point. T. Dalawang libo at pito. Camelot. Dalawang libo at pito. Dalawang libo at walo. The Word of Promise. Dalawang libo at pito. Che. Part 2. Dalawang libo at walo. May never forget. Dalawang libo at walo. Death Toll. Dalawang Libo at Walo, Lone Rider, Dalawang Libo at Walo, Erin Chef America, T, Kabanata, Thanksgiving Showdown, Dalawang Libo at Walo bilang ang kanyang sarili, Isang Hurado, The Beast, T, Dalawang Libo at Sham, Patrick Swayze, Love Takes Wing, Dalawang Libo at Sham, Ray Russell, Angel and the Badman, Dalawang Libo at Sham, Carney, Dalawang Libo at Sham, I'm Celebrity, Get Me Out of Here, T, Dalawang Libo at Sham. Stargate Universe, T. Dalawang Libo at Sham, Dalawang Libo at Labing Isa, Colonel David Telford, The Invited, Dalawa Sero Isa zero, Garrett, Iron Chef America, T. Episode, Garces Leslekin, Dalawa Sero Isa zero, Bilang Ang Kanyang Sarili, Isang Hurado, American Dad, TV, Dalawa zero, Isa zero, Rusty Boses, Chuck, T. Dalawang libo at labing isa, Augusto Gaez, Dead or Alive, Liwatom Clancy, Dalawa Sero, Isa Sero, Tagasalaysay, Cogartown, Dalawang libo at labing isa, Bilang kanyang sarili, Happily Divorced, T. Dalawang libo at labing isa, David, Locked on Biwatom Clancy, dalawang libo at labing isa. Narrator of the audio book, Rachel Best Celebrity Cook of TV, dalawang libo at labing isa. Himself. Metal Tornado Michael Edwards, Southland, TV, dalawang libo at labing dalawa. Officer Danny Ferguson, Philly Brown, dalawang libo at labing dalawa. Joe Stonorio, The Aquabats, Super Show, T. Dalawang Libo at Labindalawa, The Spirit of the Sun, Longmire, T. Dalawang Libo at Labindalawa, Henry Standing Beer, Fred Vector, Brio Tom Clancy with Mark Grini, Dalawang Libo at Labindalawa, Tagasalaysay, Radioactive, Brio, Imagine Dragons, Music Video, Dalawang Libo at Boss.